Today is pang ten days natin ngayon dito sa Quezon Province, dito sa Palaisdaan, na binabantayan ng aking uh, pinsan. Ayan yung palaisdaan. Napakalawak niya. ten days pa lang tayo pero tignan naman yung kukulay natin, ang layo na. <laughs> Bunga to ng uh, ating uh, pagtulong dito sa palaisdaan sa mga ginagawa dito. Like uh, kagaya ng pagtatambak sa mga pilapil. Ayan yung pilapil, yung daanan. Tinatambakan yan kasi pag mababa na yung pilapil, kailangan tambakan para maiwasan yung ano, yung pagkapigtas ng pilapil. Pag napigtas yan, Tapon-tapon yung mga bangus na pinapalaki dito. Tatapon yan dun sa kabila. So yun ang iniiwasan natin. Kaya hanggat ano pa, uh, maaga, inaagapan, tinatambakan yung mga mabababang pilapil. Yan. Yan yung mga ginagawa dito. Tapos syempre nagpapakain ng mga bangus. So feeds ang pinapakain sa mga bangus. Binabangka natin tong palaisdaan paikot. Yung kagandahan dito, buti na lang may service dito na bangka na motor. Kaya kahit pa paano eh nakakagaan sa ano trabaho kasi hindi mo na kailangan magsagwan para lang magpakain ng mga bangus. Sa iba kasi mga palaisdaan na nakakita ko, lalo nung sa Bulacan, kasi yung papa ko nung nabubuhay eh bantay din ng palaisdaan sa Paombong, Bulacan. So karaniwan kasi roon sa loob ng palaisdaan ng service na bangka, yung lunday o yung disagwan. O yung uh, kagandahan dito, at least dito may dimotor na bangka na pang service para pag magpapakain ka eh madali na lang. So yun, pinapakain to, binabangka to, paikot yan doon hanggang makabalik. Papakain ng feeds mga bangus. Hanggang doon sa dulo, lawak niyan. Doon sa dulo, sa pinakadulo doon, mayroon naman tagapagpakain doon na uh, tauhan. Doon naman sa dulong kubo, siyempre may mga prinsa rin doon. Meron din bantay doon yung aking tiyuhin saka yung tiyahin ko nandun. Doon naman sila naka-assign. So tayo dito, andito tayo ngayon sa pinsan ko. Dito ako ngayon natutulog sa kanyang kubo dito. Ayan yung kubo. Maganda rin, maganda rin yung kubo rito. Ganda. Ang ganda ng tambayan, may duyan. Medyo mahirap din ang buhay sa palaisdaan. Mainit, sobrang init. Kakala nyo lang malamig. Mainit. Ultimong hangin dito, kaya ba ang bilis nating umitim, mga biruin mo na, nakasampung araw pa lang tayo. Ang kulay natin, no? Layo na. Kasi yung, yung hangin lang dito nakakaitim na eh. Eh ano pa kaya yung tubig? Alat, di ba? Araw-araw tayong babad sa tubig alat kasi siyempre gumagawa tayo araw-araw dito eh. Tumutulong tayo sa mga tauhan. Ang kagandahan lang sa ganito, siyempre, ah, simpleng pamumuhay. Dito, di mo na alalahanin yung ano, ulam. Ang alalahanin mo lang dito, bigas. Pero kada sahod mo rito, oh, bili ka ng isang kabang bigas, di ba? Ilang buwan na rin yun. Mga ilang buwan mo na rin yun kung di ka naman malakas kumain eh. Di ba? Yung ulam, wala ka nang problema sa ulam dito. Mananawa ka rito sa isda, hipon, sugpo, alimango, talangka, di ba? Maya, so may, may isa akong gustong subukan eh.
Na gustong-gusto kong subukan noon nung nasa Paombong, Bulacan pa kami kasi medyo bata pa ako noon. Yung pagmamaneho ng bangka. <laughs> Nalala ko nga nung ano eh, sa Bulacan kami, buhay pa yung papa ko noon. Nag-try akong ano, mag-drive ng bangka. Pinag-drive ako ng papa ko, di pinakawalan niya ako, hinayaan niya ako mag-drive ng bangka. Kasama namin noon lolo ko, um, namayapan na rin lolo ko, Lolo Felix. Magkakasama kami tatlo sa bangka. So tinry kong mag-drive ng bangka. Alam niyo kung anong nangyari. Muntik kaming sumadsad sa gilid ng pilapil dahil pa namang, ano, dahil pa namang istaka. Mula nun, <laughs> hindi na ulit ako pinag-drive ng bangka ng papa ko. Uh, ngayon, dito susubukan natin mag-drive ng bangka kasi malaya tayo makapag-drive ng bangka dito kasi andyan lang yung bangka, yung service ng motor dito. So pag hindi, hindi naman ginagamit, susubukan natin mag-drive ng bangka. Tignan natin kung kaya natin. Pero tingin ko okay naman eh, kasi maganda naman yung bangka eh. Medyo madali lang siyang ano, i-maneho. Tara, subukan natin.
Sinusubok man ng panahon ng ating mga sarili sa darating na bukas, unti-unting nasisilayan ng munting liwanag sa pagsikat ng araw. At kahit na anong pagsubok man ang harapin, hindi hindi susuko. Sama-sama ang mga pangarap aabutin. Basta walang susuko, umiyak kung kinakailangan, tapos ay babangon. Palaging tatandaan, di ka nag-iisa. Buksan mo lang ang iyong mata, muling maniwala, tayo'y magagalaya. Huminga ng malalim, yan ay ating kakayanin. Di ka nag-iisa, tayo'y muling magkikita. Kahit na nakakapagod ng umasa, magpapatuloy sa hamon ng buhay. Araw-araw ang tinatangay ng mga alon, sabay-sabay na aahon.
At kahit na anong pagsubok man ang harapin, hindi, hindi susuko. Sama-sama ang mga pangarap aabutin. Basta walang susuko, umiyak kung kinakailangan, tapos ay babangon, palaging tatandaan, di ka nag-iisa, buksan mo lang ang iyong mata, muling maniwala, tayo'y magkakalaya. Huminga na malalim, yan ay ating kakayanin. Di ka nag-iisa, tayo'y muling magkikita. Magkikita. Basta walang susuko, umiyak kung kinakailangan, tapos ay babangon, palaging tatandaan, di ka nag-iisa.